Just po tayo thirty mix para sa mga galing na mga
Ako si Milan, malakas mag-trip. Kaya tara, mag-trip tayo. Let's go! Another late upload na naman tayo. Itong kaganapan na to, ito yung bago mag New Year. Papakita namin kung paano ang preparation at kung anong ginagawa namin bago kami sumalubong sa bagong taon. So, bali December thirty-one, two thousand twenty-four to late upload na talaga to. No, nakaraan pa to kaso di natin ginawa agad yung video na to. Kaya ito, late na natin siya na-upload. Para mapakita ko rin sa inyo kung paano sistema yung ginagawa namin kapag kasasalubong kami ng bagong taon. So, bali, ang unang agenda natin ngayong araw na to is matindang parada dito sa may Manila Fire District. Same lang to ng sistema na try natin nakaraan, iwas paputok para iwas sunog. Pero ito, dito lang din to, halos malapit lang sa amin, hindi na masyado lalayo to.
Hingi, hingi mo ko. Ay. Lasing na naman. Oh, maboop, boop, beep, beep, boop. Baliw yun, si Nonas, huwag niyo pakinggan yun. Baliw sa Alpan.
Oo nga pala, nakalimutan ko sabihin, hindi nga pala ako sumama sa parada rito dahil medyo marami tayong ginagawa ngayon na video para matapos din natin to sa tamang oras. Bali, si Nonas muna yung vlogger ngayon dito, kaya yan, binabalo siya ng mga tao kanina doon, yung mga kausap niya, nagkakaintindihan sila lahat. At bago rin pala mag-umpisa yung parada, nagkaroon din sila rito ng konting program. Tapos nagkaroon din sila ng awarding dito para ibigay yung mga certificate of recognition. After naman nila ma-receive dito, binigay sa nila certificate. Ito, binigyan din sila rito ng mga logo namin para ipin dito. Buti na lang din, wala silang dalang sticker ko, malamang dinikit din nila dito. Dahil panigurado, malakas mga toyo nito ni Merlin sa kanina Nonas, malamang idikit nila doon yung sticker ko ng page ni Milan. Kaya ako nakakaya rin talaga yun. After naman yan, agad na rin umpisa yung parada rito. Hindi na rin sila nagtagal doon. Kaya ito, inumpisa na rin nila yung pag-iikot dito sa may Tondo. Buti na lang ito, dito lang din tayo iikot. Di kagaya ng huling pinuntahan natin eh. Natinan natin is local naman yung kaya buong Maynila inikot. Ito, halos Tondo lang tong inikot natin dito. Fast forward, after naman nila manggaling sa parada, agad na rin umuwi yung mga tropa natin dahil medyo marami pa tayong gagawin nito dahil magta-truck maintenance pa rin tayo. Bali lahat ng truck ngayon, ititignan natin, i-make sure natin na lahat gumagana para pamaya pagdating naman ng pagsalubong ng bagong taon, lahat ng truck natin is gagamitin natin at magagamit natin na maayos. Tapos bigla nagkaroon din ng alarma, pero buti na lang hindi nagtuloy dahil dito pa lang pakitan tuloy, nag-condition work na dahil nakapagtutuloy na rin sa Abad Santos dito, na verify na rin agad. Fast forward ta, after naman namin mag-clutch dito, saka magtingin ng mga truck at nakapaglinis na rin sa loob ng headquarters. Ito, may bumisita sa atin mga tropa natin na gusto tayo makita. At dahil sa may naisip ako, kada may magpapapicture sa akin, gusto ko nakalay na sila. Kaya ito, sila ko na una nagpa-picture sa akin ng alay na line. Dahil sa alay na line to, hindi ito yung kay Iti Iti. Ah. Meron lang tayo nilarong bata nun, yung anak ni Boston, nag-alay na line kami. Biglang napasok sa Facebook ko, kada may magpapapicture sa akin, makipag-alay na ako. At nakikita nyo naman dito, nagpe-prepare kami ng kakainin namin ng mga Mamayang gabi dahil nagluto tayo dito ng kaldereta saka beef steak, saka meron tayo inihaw dito para meron tayong kakainin bago mag-start operation.
Is
Speaking operation, ito bago tayo mag-ten sa fighter, ito nagpakrudo na rin na muna tayo lahat ng truck natin dito para sure ball kahit mapalaban tayo na magdamaga, meron tayong krudo na ipanglalaban.
up
After naman namin makapag-prepare na lahat ng mga kailangan namin gawin bago kami mag-start ng operation, ito naligo na lang kami nito, tapos balik na ulit kami na head ko dahil alas siyete ang call time namin dito. At dahil sa bombero na tayo, matik to, kada sasalubong tayo ng bagong taon, wala tayo sa kanya-kanya mga bahay natin, nandito tayo sa may bombero.
at mas
Basta pumasok ka talaga ng bombero, matik na to, ang New Year mo dito na sa may head ko, di ka na talaga makakauwi sa inyo.
kap
Kapag ka malayo ka lang, pero kung malapit ka lang naman sa head ko, okay lang yun, di naman namin pinipigilan yung mga gusto mo sa kanya-kanyang bahay, basta mabilis lang sila makakabalik ng head ko kapag nagkaroon ng alarm.
ma
Matik kasi ang kada sasalubong tayo ng bagong taon, red alert talaga tayo, yan ang priority talaga natin, yung pagbobombero natin. Nakapag-commit na tayo dito, kaya ito, ganito talaga tayo ang sistema natin.
ngayon
Kung gusto mo uminom ng New Year, huwag ka na magbombero kasi kapag pumasok ka rito, hindi ka talaga makakainom na maayos kapag bombero ka na.
dito
Kapag thirty-one na nakainom ka, hindi pwede sa amin yun. Baka pauwi ka na lang dito or kung sakasakali pa, alisin ka pa kapag ka nainis pa sa'yo mga tao.
at
At dahil sa busog na mga bipip, ito, nag-ayos na tayo na ito para sa rubing natin.
bale
Bale, ito, hanapin natin kung saan truck tayo sasakay na ito. At napansin dito, parang lahat ata sinalihan ko rito. Pero ewan ko ba't nilagay ako sa lahat.
at
Sinabi ko, striker ako, di ko sinabi lahat ng truck sasampahan ko. Pero ewan ko ba't nilagay rito, kasi siguro nilagay nila, sinabi ko kasi striker ako. At dahil sa vlogger na tayo, babanat na tayo ng striker ngayon. Dati kasi nung hindi pa ako vlogger, hindi ako nagpapalagay ng striker. Dahil nagpapalagay lang ako sa area-area lang.
dahil
Kung saan lang yung pang area na truck, doon lang ako sumasampa.
ba
Bali, nilalagay na lang namin sa mga striker, yung mga bihira na lang makaresponde, yung bihira na lang din maka-duty para minsan man lang maka-duty sila ng mga striker. Pero pagka may isang member na gustong gusto pa rin mag-striker, di naman namin pipigilan.
sila
Sige, striker ka, kada may responde, lalabas talaga kapag gano'n.
at
At ayun, kaya hindi tayo sumasampa sa truck na striker, panapaubaya ko na rin sa kanila para nakakauwi din ako pagdating ng alas dose.
para
Para nakapag-celebrate din ako sa may bahay namin dahil yun na nga lang minsan namin makakompleto kapag alas dose na.
pero
Pero kapag twelve oh five naman, babalik naman na ulit ako na headquarters. Saglit lang talaga, talaga tumatalon-talon lang ako sa bahay namin, tapos nakikisigaw-sigaw lang ako. Kaya ngayon taon, ito, nagpalagay na tayo sa striker.
kaya
Kaya nakita nyo, pag nai-responde tayo, kung saan meron na alarma, nakita nyo naman, nakaka-responde tayo.
mabalik
Balik naman tayo sa ginagawa namin pagrurubing. Ito, inikot natin yung buong tondo ngayon para kahit paano mapaalala pa rin natin sa mga tao na iwasan talaga nila dapat.
pat
Siyempre, di naman din iiwas lahat yan, di naman din tayo kay J para pigilan sila. Kumbaga, papaalalahanan lang din natin sila na kung ayaw nila na dumating na maraming bombero, ayusin nila yung paglalagay kung saan sila dapat magpaputok.
ay
Siyempre, di naman pwede yung malapit sa bahay mismo para safety rin yung lugar natin at di rin tayo magkaroon ng sunog. Para maiwasan din yung pagloloko-loko kapag nagpapaputok kayo.
para
Yung pagbiro-biro, kung magpapafountain ka sa tapat ng bahay nyo or maglalagay ka ng paputok sa mga delikadong lugar, dapat talaga maiwasan yung mga ganun kung ayaw dumating yung maraming fire truck sa tapat ng bahay nyo talaga.
Lugar.
At syempre di lang yun, at least maiwasan din yung disgrasya talaga.
At
Mahirap na maputokan yung kamay. Isipin mo, dalawa na lang yung kamay mo, mapuputulan ka pa ng isa or dalawang kamay mo pag kami nalas-malas ka talaga.
mapap isa
Isipin mo na lang, dalawa lang yung kamay mo, mababawasan ka pa. Di bale, kung gagambang ka, wala yung kamay mo, okay lang siguro mabawasan ka ng isa.
isa.
Syempre, isa rin sa mga reason kung ba't din tayo nagro-roving para ma-check din natin kung maluwag yung madadaanan natin just in case na magkaroon tayo ng alarma rito. Dahil panigurado, kaliwat kanan ng mga nagiinuman.
Dahil
Kung hindi lang lamesa, may kubol pa yung mga paligid niyan. Kaya panigurado, masikip yung madadaanan natin.
just
Just in case na may madaanan tayo na gano'n, sinasabayan naman natin na kahit papaano magbigay sila ng malaking daan para just in case na magkaroon ng emergency, meron pa rin madadaanan yung mga emergency vehicle natin. At least, nape-prevent natin yung mga masisikip na dadaanan niya natin.
atin
Alam din ng mga tao na dapat pala meron tayo space na ibigay pagka ganito nagkataon dahil red alert nga tayo.
dahil
Dahil anytime pwede magkaroon ng alarma sa kanya-kanya mga lugar natin dahil di mo rin masasabi sa sobrang dami ng mga nagpapaputok ngayon.
meron
Meron pa mga responsable ng mga bata na nagpapaputok, yung mga inahagis pa yung kwitis, yung mga iniiwan kung saan saan yung mga paputok.
isang
Isang pagkakamali lang talaga, pwedeng meron mawala na tirahan. Kaya yun talaga iniiwasan natin kung ba't din natin ginagawa ito. At syempre dahil sa pag-roving din natin, mabisa rin na ginagawa ito.
at
Just in case na magkaroon ng biglang alarma, mabilis tayo makakaalis agad. Dahil ito, nakaandar na tayo at nakalabas na rin.
kumbaga
Kumbaga makakaresponde agad tayo dahil naka-out yung mga truck natin. Tapos yung mga nilabas naman namin na unit dito is apat lang. Iniwan naman yung Alpha Tanker.
para
Para just in case na magkaroon tayo ng area, at least meron pa rin tayo isang truck na makakaresponde agad sa lugar natin at di rin natin iiwan basta-basta yung area natin kapag ganito. At syempre isa rin sa mga reason kung bakit din tayo nagro-roving talaga is yung papakita ko sa inyo yung geng-geng sa ng mga taga-Tondo.
at de
Eh, joke lang, para lang mapakita ko rin sa inyo kung paano yung sistema rito sa Tondo kapag sasalubong ng New Year. Nakita nyo rin naman, sobrang dami talaga nagse-celebrate, kaliwat kanan talaga.
so
Sobrang saya talaga rito sa Tondo, masabi mo talagang buhay na buhay kapag sumasalubong sa bagong taon.
iba
Iba talaga ang saya kapag ganito, talagang buhay na buhay at gaganahan ka talaga sa unang pasok pala ng bagong taon.
kumbaga
Kumbaga good vibes ka na agad, napakasaya talaga sa Tondo. Pagka-uwi pag-uwi naman namin na head ko, eto nakita natin si Balo sa loob ng kwarto. Dahil medyo natatakot siya sa mga nagpapaputok talaga, medyo sensitive ang mga aso sa mga pandinig, kaya eto nasa loob din siya ng kwarto.
na
Kaya yung mga kama namin dito nakaligpit dahil alam namin papasok si Balo dahil medyo marumi si Balo at di pa rin naliligo.
kaya
Eto, kakauwi pa lang namin ng head ko, nagkaroon pa ng alarma talaga, hindi pa sinabay nung nag-iikot kami. Pero eto, responde na rin agad tayo sa may Solis. Pero dito pa lang tayo sa may H.
pero
Lopez, nag-condition weight na, na-verify na rin agad ni Gandara. Kaya eto, one na rin kami, sakto-sakto may kasabay na alarma to.
to
Kaya eto, lipat naman tayo na re-responde yan sa may San Roque Navotas naman tayo re-responde ngayon.
Habang pa-response tayo, ito, babatiin ko muna ng happy happy birthday si John Venteramoco. Happy birthday sa'yo, Lodi. Birthday niya ngayon, kaya ito, sinoutout ko na lang.
Tapos maya maya
Maya lang din, ayun, na-verify na na negative lang. Pagdating pa lang namin sa tulay, na-verify na. Kaya ito, rekta one nine home base na rin kami agad na ito.
ito.
Kasi ito, may naalala kami, hindi pa namin nagagawa, no? Marami pa kami. Kaya ito, tamang picture na muna kami nito. Sinundo pa yung mga ibang nag-uwian na ito para makasama pa rin sa picture. Mga nagsiuwi lang naman sila, malalapit lang naman din yung mga bahay ng mga yan. Kaya nga lagi sinasabi sa inyo, kapag mag-a-apply kayo ng pagbobombero na volunteer, mas maganda kung sa may malapit sa inyo na grupo, doon kayo sumali.
Kaya ito
Ito, bali waiting na lang din tayo nito lang mag alas dose para makapag-celebrate at talon-talon tayo. Pagsabit naman ng alas dose, ito naman yung sistema namin, papakita ko ulit sa inyo. Ganyan lang kasimple namin sinasalubong yung pagpasok ng bagong taon sa E D C O. Ito naman, umuwi naman ako saglit sa amin ito. Ito naman yung street namin. Ito naman sa lugar namin, kita nyo naman dito gaano kasaya yung mga kalugar namin.
ganito.
Ito mismo yung mga kapitbahay namin dito. Ang saya-saya talaga at buhay na buhay kapag napapasok yung bagong taon. Ito talaga yung mga isa sa mga binabalik-balikan mo rito sa lugar na to. Bakit di ka rin talaga alis sa lugar namin? Dahil kapag ganito nyo yun, nakita nyo naman, malaki magkakapitbahay dito, magkakasundo talaga.
Masaya
Saya rin talaga dito sa street namin kung bakit hindi rin talaga ako nagpapalagay sa striker. Ito talaga yung ayoko ma-miss dito kapag sasalubong ng bagong taon.
pero
Pero buti na lang talaga yung mismong oras na pagsalubong ng bagong taon, wala pa mismo pumupukol ng alarma. Talaga minuto pa lang nito, kaya wala pa halos na napupukol ng alarma. Kaya nakauwi pa tayo sa lugar namin, kaya ito nakapag-celebrate pa rin ako kasama yung mga kapitbahay namin.
kaya
Kahit ilang minuto lang, pwede na sa akin to. Tapos nakitalan-talan din ako konti dito sa mga magulang ko.
tas
Eto, nakibati rin tayo ng Happy New Year na ito. Ilang minuto lang, bumalik na rin ako agad sa headquarters na ito. Nakita niyo naman, pawalabas na ulit ako ng street. Halos di pa tapos yung kasiyahan nito. Wala pang lima minuto to. Pagdating alas dose talaga.
Pagdating
Pagdating ko naman ng kantong-kanto mismo nito, relax na relax pa ako. Tapos bigla na lang magkakagulo dito na meron pumukol dito na alarma dito sa area namin mismo. Kita mo na halos lahat naggalawan bigla.
ah,
Akala mo yung mga langgam na bigla nabulabog kaya nagsigalawan. Ito, nagresponde na agad tayo nito. Apat na unit agad yung nilabas natin dito. Lahat na ng mga maliliit nilabas na namin agad. At dahil sa medyo masikip yung lugar, kaya hindi na muna natin nilabas yung alpha tanker nito.
agad
At saka di pa rin naman nabe-verify, kaya kahit may iwan sa para just in case na magkaroon ulit sa area namin, meron pa rin tayo isa. At least handa pa rin tayo just in case na magkaroon pa rin sa lugar natin, may isa pa rin tayo may lalabas agad na kasi pag ganito, di natin agad malalabas yung unit natin.
ah,
Pag two three naman natin, ito yung inabutan natin dito at na-verify na rin natin na ceiling fire line sunog dito.
pag
Mabuti na lang din talaga, ganito lang yung nangyari dito at hindi to positive alarm. At habang nandito pa tayo, meron din kasabay na alarma to.
at
Bigla rin may pumutok sa may Dampalit Malabon, pero di pa tayo agad makakalabas na ito. Gawa lang dito pa tayo, di pa rin naman tayo tapos sa area natin. Siyempre bago man tayo lumabas sa area natin, make sure na muna yung lugar natin safe na safe na at okay na rin talaga yung alarma rito.
to
Ito makita nyo rito, sisilip pa maigi nito Anton dito. Talagang dinudungaw niya talaga maigi at makita niya kung may baga pa o wala, para safe na safe din talaga bago tayo umuwi.
ma
Buti na lang din talaga mabilis yung mga taong bayan dito, naagapan din agad yung sunog dito. Kaya big big thank you sa mga taga dito. Maraming maraming salamat sa tulong nyo.
Let's go! Ah, sama! Baba, ano, ipit ka, baka maipit. Oh, papok, maipit.
Ilang taon na kami ganito?
Pinakanak kami para sa ganito.
Sino sarapan? Si Lelena. Pagbalik naman namin, eto, agad na rin tayo rumisponde sa Dampalit nito. Alpha Pumper na inilabas natin dito. Ito yung pinaka-striker natin na ito. Kaya agad na rin kami lumabas na ito.
Umabot.
Umabot din sa personal yung sunog dito sa may Dampalit. Kung maalala nyo, dalawang beses nagkaroon ng sunog dito sa may Malabon. Isa sa Dampalit, isa sa Barangay Flores. Bale, una talaga nagkaroon dito, issue sa Dampalit.
Boss.
Ito yung una natin pinuntahan dito. Pero pag two three natin, ito, halos kontrolado na rin talaga ng mga tropa natin. Hindi na rin kami nagbabagad na linya nito dahil nakikita namin is puti na rin talaga yung usok. Kaya nagdalawang isip na rin kami kung magbababa pa kami ng linya. Nakitang-kita nyo naman din dito, halos kontrolado na rin talaga.
Talaga.
Yung apoy na yan, maliit na lang din yan. Yan, mamaya ikutan natin dun sa may harap mismo nila Patok. Ikot pa tayo dun at doon ko sila makakasalubong sila Alpi. Para sila Alpi, dito sila unang pumasok. Tas sa ora, may tao kay Patok. Dito ko nakita dun, meron pa talaga lumalaban pero halos kontrolado na rin at marami na rin lumalaban talaga dun. Kaya hindi na rin talaga panlatag.
Kaya
Kaya ito, sumaisap na lang yung mga tropa natin para may pakita rin natin sa inyo kung paano yung sistema rito at kung ano ilagay ng sunog dito.
dito.
Kaya na lang din yung babanatan nila dito. Halos magiging okay na rin talaga to. Konting-konti na lang yan. Kung sakasakali mabugahan yan, okay na rin talaga.
Tap.
Tapos yung ibang part dito, pinalalamig lang. Kagaya ng mga kotse na susunog dito, eto, halos pinalalamig na lang yung paligid niyan para maging okay na rin talaga yun dito.
Tara po na sa boss.
Kanino ka butas? May sino? Ka lumalaban, boss. May tao ka lumalaban. May tao ka lumalaban. Meron, meron. Nandito kami lahat eh. Andun lang kami sa truck. Balik namin, ayun na. Tayo. Mamaya. Ha? Boss,
Nakapagpaalam na rin kami kila Boss Patok nito. Ito, pabalik na rin kami ng truck na ito. Makita nyo ito, halos kalmado pa halos lahat ng mga tao dito dahil wala pa nangyaring alarma. Maya maya lang din, mag-U-turn na yung mga ibang truck dito sa may dulo. Yung mga hindi na rin nagsusupply. Dahil na rin sila responder sa may Barangay Flores. Ito na yung pumutok na yung sunog doon. Kasi ito, pabalik na kami ng truck na ito para makaresponde na rin kami sa may P S shop na ito. Yung maalala nyo, yun yung last upload natin kaya hindi ko na rin papakita dito. So paano, dito na rin tatapusin ang video na to. Lagi kong papaalala sa inyo na ten, zero, keep safe everyone.